Lanao del Sur. Region, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Capital, Marawi City. Founded, July four, nineteen fifty-nine. Area, three thousand eight hundred seventy-three square kilometers. Population, one million one hundred ninety-five thousand five hundred eighteen. Matapos sa Del Norte, isusunod agad natin ang Lanao del Sur. Ang lalawigan ay nasa norte ng Mindanao Island at napapalibutan ng mga sumusunod. Siyempre, ang Lanao del Norte sa northwestern side, ang Independent City na Iligan sa Hilaga, Bukidnon sa eastern side, at Cotabato at Maguindanao del Norte sa timog. Although ang dagat sa ibaba ng Del Norte ay Pagadian Bay, iba ang pagkakakilanlan sa anyong tubig sa southwest ng Del Sur, Iliana Bay. I guess dito ang boundary ng dalawa. Either way, ang mga ito ay parte ng Moro Gulf. At syempre, huwag natin kalimutan itong malaking butas sa gitna, ang pinakamalaking lawa sa Mindanao at pangalawa sa bansa, ang Lake Lanao. Samantalang itong mas maliit sa kaliwa ay ang Lake Dapao naman. Isa ang Lanao del Sur sa mga lalawigang may pinakamaraming sakop na bayan, sa kwarenta. Ang natatanging lungsod dito ay ang kabisera ng Marawi City. No surprise, ito din ang pinakapopulado. Ang nalalabing thirty-nine na munisipalidad ay ang Saguiaran, Piagapo, Marantao, Balindong, Tugaya, Bacolod Kalawi, Madalum, Madamba, Pualas, Calanogas, Picong, Malabang, Tubaran, Pagayawan, Ganassi, Binidayan, Marogong, Balabagan, Kapatagan, Bayang, Lumbatan. Huwag kalimutan itong pumapagitna sa kanilang Lumbaca Unayan, ang pinakamaliit at least populated din, Sultan Dumalondong, Butig, Lumbayanague, Lumba Bayabao, ang pinakamalaking bayan, Masiu, Puna Bayabao, Tamparan, Amay Manabilang, Wao, Maging, Taraka, Mulondo, Buadiposo Buntong, Bubong, Ditsaan Ramain, Tagoloan Dos, at Kapay. Katulad din ng kapatid nito, masasabing relatively flat na probinsya ang Lanao del Sur. Ang may pinakamaraming concentration ng highlands ay nandito sa northern side at sa boundary ng dalawa. May mga kalat-kalat din na maliliit na bundok dito sa timog at sa bandang gitna.
Pagdating naman sa mga anyong tubig, bukod sa lawa ay meron ding mga ilog. Isa ay ang Agus River na na-mention din sa previous episode. Na diretso ito actually sa Lake Lanao. Another notable dito sa norte ay ang tributary ng Mandulog River na ang delta ay sakop ng Iligan City. Siyempre meron ding mga ilog na nade-drain sa Iliana Bay. Isa sa pinakamahaba ay itong nasa Malabang at nagsisilbing boundary ng Tubaran at Marogong. Walang major airport ang lalawigan. Merong mga mangilan-ngilang na itayong pribadong airstrip sa Balabagan, Malabang at Wao. Pero most of the time ay non-operational ang mga ito. At wala ding major seaports ang probinsya. I guess it makes sense dahil ang tanging coastal area nila ay nasa timog at hindi efficient kung dadaan pa dito ang mga barkong galing Luzon or Visayas. At may Zamboanga City Port na naman para sa mga manggagaling sa mga isla ng B A R M M at sa mga bansa sa timog natin. Para naman sa land travels na diretso pa din sa south side itong A H twenty-six. May main intersection pa norte dito sa Malabang, ang General Narciso Ramos Highway. Dadaan ito hanggang makarating sa Lake Lanao Circumferential Road. Pagdating naman ng Marawi City, e sasanga din ang paikot na daan papuntang National Highway. As mentioned sa previous episode, ang dalawang Lanao at Iligan ay isang probinsya lang hanggang nineteen fifty-nine. Naging isa din sa mga sentro ng engkwentro ang lalawigan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Actually, sa may bayan ng Malabang pinatay ng mga Hapon ang martir na si Jose Abad Santos. Noong nineteen seventies, e muntik na ding mahating muli ang Lanao del Sur. Naaprubahan na sa Kongreso ang Maranao Province at kukunin ito mostly sa north at eastern side, including ang Marawi City. Di lang ito natuloy dahil sa pagdedeklara ng martial law ni Marcos. Taong nineteen eighty-nine ay napasama ang Lanao del Sur sa A R M M, pero hindi pala lahat dahil piniling magpaiwan ng kabisera sa Region ten. Noon lang two thousand one na magkaroon ulit ng plebisito tsaka sumama ang lungsod sa Autonomous Region. Noon namang May of twenty seventeen na nagsagawa ng operasyon ang A F P at P N P para tugisin si Isnilon Hapilon, isa sa mga leader ng jihadist group na Islamic State o I S. Nag-retaliate ang grupo at dito sumiklab ang Marawi Siege. Inabot hanggang Oktubre ng parehong taon o humigit kumulang limang buwan bago napatay ang leader, kasama na si Omar Maute ng Maute Group, at natapos ang bakbakan sa syudad. Pero ilang daang sibilyan muna ang nasawi at ang lungsod ay nakaranas ng matinding destruksyon.
Pwedeng tawagin na South Lanaoans ang mga naninirahan sa lalawigan. At di tulad ng Del Norte na halos fifty-fifty ang hatian ng Kristiyano at Muslim na populasyon, ang majority dito ay Sunni Muslims. Karamihan ng mga South Lanaoans ay kinoconsider ang kanilang heritage bilang Maranaos. Ang pangalan ay nagmula sa mga taong naninirahan malapit sa Ranao o Lawa, pertaining to Lake Lanao of course. At dahil for the longest time ay isolated ang mga Maranao sa outside influences, na-develop nila ang distinct na identity at kultura. Ilan sa mga halimbawa ay itong folk dance na singkil, na tulad ng war dance na Sagayan ay may elemento ding nagmula sa epikong Daranggen. May sarili din silang arkitektura, ang torogan. Makikilala mo ang estilo dahil ang mga bahay ay naka-elevate bilang pamprotekta sa baha at iba pang panganib. At hitik ang paligid ng mga kahoy na inukit sa disenyong okir, another Maranao signature. Makikita ang pagkabusisi ng mga inukit na disenyong kadalasan ay halaman o bulaklak. Bukod sa mga torogan, ay makikita din ang okir sa mga bangka at patungan ng musical instrument na kulintang. Another famous wood carving ng grupo ay ang sarimanok. Again, intricate din ang disenyo ng mga obrang ito. Pero linawin lang natin, ang sarimanok ay di lang exclusively for chicken, dahil pwede ring i-portray ito bilang ibang uri ng ibon. Ilan sa mga kilalang South Lanaoans ay sina Ahmad Bashir, isang Islamic scholar na nagtatag ng Agama Islam Society, at mga dating senador na sina Mamintal Abdul Jabbar Tamano ng Tamparan din at Alauya Alonto. Katulad din ng kapatid nito, ang main festival ng probinsya ay ang Araw ng Lanao del Sur at sineselebrate din tuwing July four. Ang main highlights ng month-long festival ay nakasentro sa pagbibigay pugay sa kulturang Maranao. Another festival na nag-come up sa aking research ay ang Kariyala Festival sa may bayan ng Wao. Ginaganap naman ito tuwing Pebrero. Ang Kariyala ay salitang Maranao na ang ibig sabihin ay pagbibigay salamat. Ang lalawigan ay kabilang sa top ten provinces sa buong Pilipinas na may highest growth rate pagdating sa agriculture, forestry at fisheries. Pumangalawa din sila sa may highest G D P sa buong Bangsamoro. Ang kadalasang tanim dito ay palay, mais, pati na rin pinya, especially sa mga highlands. At sa mga lawa ng Lanao del Sur ay may mga mahuhuling freshwater fish tulad ng tilapia at hito. Although based sa mga current studies, ay marami ring endemic species dito ang ngayon extinct na.
May mga nabanggit na akong Maranao delicacies from the previous episode, kaya dagdagan na lang natin ang listahan. Una ay itong piaparan o piarun na niyadyad na coconut meat at pinanglalahok sa hipon o di kaya naman e manok. Kulay dilaw ito dahil sa turmeric. Another yellow colored dish ay ang kuning. Ito naman ay kanin na meron ding turmeric, hence the kulay. At hinahaluan pa madalas ng laurel para magkaroon ng unique na flavor. Sikat naman na side dish ng grupo ay ang palapa. Gawa ito sa sakurab o isang uri ng shallot, tapos luya at pampaanghang na sili. Madalas ito i-partner sa piaparan o sa mga ginataan dishes. Para naman sa mga wonders ng Lanao del Sur, eh worth mentioning ulit itong dalawa nilang pinakamalaking lawa. Simulan natin sa Lake Lanao. Kabilang ito sa fifteenth Ancient Lake sa mundo at nasa listahan na din para mapasama sa UNESCO World Heritage Sites. May apat ding maliliit na islang nakapaloob dito. Ang Lake Dapao naman ay considered na isa sa mga pinakamalalim na lawa ng bansa. Idineklara din itong National Park noong nineteen sixty-five. Pero bukod sa dalawang yan ay may dinadayong ding bukal sa may Balabagan, ang San Lorenzo Spring, na napakalinaw at malamig din daw. Sa mga landforms naman, isa sa mga pinupush ngayong bayan para magtaguyod ng turismo ay ang Wao. Isa sa highlights ng bayan ay itong Mount Pulacan. Sa mga man-made wonders, being a Muslim majority province, eh ang mga bayan ay may kanya-kanyang pinagmamalaking moske. Isa na dito ay itong Grand Mosque sa may Bacolod, Kalawi. Pero kung sentro ng kulturang Lanawans lang ang pag-uusapan, eh maganda pati magsimula sa kabisera na Marawi City. May dalawang notable na mosque dito, ang Dansalan Bato Ali Mosque, which by the way, Dansalan ang dating pangalan ng syudad, at itong Marawi Grand Mosque. Ang dalawang ito ay lubos na napinsala noong nagdaang kaguluhan sa lungsod, pero ngayon ay fully rehabilitated na. Sa katotohanan, ang una ay binago pa ang disenyo. Ang dating central market ng lungsod ay binago din ang layout matapos ang gera, at sa ngayon ay isa ng parke. Isa namang bagong gusali na naitayo thanks to the rehabilitation funds ay itong Sarimanok Sports Stadium. Lastly, ang tanyag na unibersidad sa buong isla ay sa kabisera din matatagpuan, ang Mindanao State University. Wala pang isang dekada nang nasaksihan ng Lanao del Sur ang pinakamalaki nitong pagsubok. Siguradong sariwa pa sa mga tao ang bangungot na dinulot ng gera. Pero sa kabila ng lahat, hinding-hindi naman nabura ang pagkakakilanlan at kultura nilang may daan taon nang itinatayo at inuukit. Kaya tuloy-tuloy lang sa pagbangon. Now you know Lanao del Sur. Susunod, Leyte.